Ayan mga idol. So day 8 na po at saka lagay po tayo ng ating mulching. Yan, dayami po mga idol. Ayan. Kasama natin si Paring Jumar, ang taga deliver natin ng uhot. Ayan. Ayan partner.
Kuway kuway, mga totoo mga inday.
Hello. Yan, ika day 7, day 8 na po nating watermelon mga idol.
Date na. Yan, dito kami pa rin kami sa Pulunuling, Tupi, South Cotabato. Po yung mga planters namin, same pa rin sila. At yan yung update namin dito. So day 8, naglagay na sila ng dayami.
Yan, natural mulching sa ating watermelon mga idol.
Yan. Yan.
Seedless watermelon. Ayan, at saka syempre, welcome, araw-araw umuulan.
Oh, every day. So natatakot sila.
<laughs> Yan.
Tanong natin sila Ramil kung ano ba ang epekto ng ulan pag palagi umuulan ngayon. Ngayon na bata pa sila, okay lang.
Okay lang. Pero pag action na siya gapang, parang mag kuwan ata. Ang tawag nito, lanta.
Malanta. Ay, malanta siya. So okay lang pag hindi pa gumagapang, no?
Oo. Oo.
May mga problema tayo ngayon, Mel, sa ano natin, pakwan.
Oh, meron boss. May bata pa kasi, may trips na.
Saan, Mel?
Saan kaya galing?
Ito, trips ba to? Itong ganito?
Speak namin nga galing sa gabi.
Yan, maraming gabi kasi dyan mga idol, paikot, oh. Yan, puro gabi. Yan, oh. Ito, Mel, trips ba to, Mel? Pag ganito?
Pag ganito sir, oh, ang dahon niya ganyan.
Na atake ng trips to.
Oo.
Ayan siya mga idol. Yan, partner, may trips na pala, bata pa.
So anong ano nyo dito pag pinag-spray nyo, Mel?
Yung tawag doon, yung pretzel, oo.
Trip shield yun nung binili natin. Trip shield, 10 ml. Ayan. So, 1 week.
Kahapon lang.
Kahapon kami nag-spray.
1 week po siya mga idol. Ayan. Sa first 3 days po natin, nag-drenching po tayo. Yung update natin yung Unique 16 mix sa 60 liters sa tubig, Mel, no?
Opo.
And then, sa 150 ml na kinuha natin sa pinagmixan, ayan. Mimix natin sa 20 liters sa tubig. Yun ang pang-drenching dito every 4 days until 1 month. So, every 3 days po yan sa after a month po mga idol. At saka ngayon, day 8, partner. Saan pa nito kinuha, partner, ang ating ano, ang dayami natin?
Sa gilid ng bukid.
Gilid pa ng bundok. Wala pong palayan dito mga idol.
Doon. Doon banda.
Yung bundok na dyan mga idol banda, dyan po kinuha yung ating dayami.
Partner, nakakatuwa partner. Bakit?
Oo.
Yung dinala akong similya ng seed sa Taiwan, andun buhay na buhay doon sa gilid, oh.
Pwede ba natin ipakita yon?
Oh, tingnan natin. Single-single lang pagtanim nila doon eh.
Oo.
Pero nakakatuwa din partner yung mga saging natin nabubuhay na din yung iba.
Ayan no, yung mga saging natin. Ito po yung mga pakwan natin, no. Ayan, mga signs ng healthy na pakwan partner, oh.
O yan. Yung mga saging nabuhay na din, nag-start na.
Yan. So dito po yung area na maganda namin mga idol dahil wala pong masyadong tubig. Pero doon na mga area, oh, hindi pa namin nataniman dahil yun, lunod na lunod talaga sa tubig mga idol. Di ba partner? Hindi matamnan, no?
Oo, maraming tubig dyan sa unahan eh. Pero hinatry namin na maayos yung kanal para at least. Pero napakalaki na ang gastusan sa kanal. Ito partner yung galing sa Taiwan.
Ito, resistant po ito sa trips.
Sakit daw. Oo, wala siyang hindi nagkulot eh.
O, hindi daw nagkulot mga idol eh. Yan. Yan sa kabila partner, ano yan dyan?
Same lang to, ito, isang linya.
Isang linya. At saka yan.
Dalawa sila.
Yung dyan sa pinakadulo, ano to?
Sa kasali ata sila. Hanggang doon, no.
Ayan.
Kasali. Ilang piraso lang naman to.
So ito mga idol, oh, galing po ng Taiwan na watermelon. Seedless ba to?
Sabi nila, sweet sweet baby ba yung tawag nila?
Seedless?
No, sweet baby.
Hindi, may sweet baby tayo dito eh.
Tawag nila basta sa China baby ba yun? Basta parang ganun.
Baby.
Hindi naman kasi mabasa yung nakalagay doon sa Taiwan.
Hindi mo na-translate.
Hindi ma-translate yun. Pero sabi nila ganun eh. Sa comment.
Ano, pero partner, oh, tingnan mo, inatake ng leaf miner pero namatay na siya. Nag-spray po tayo ng perfect tayo mga idol. Ayan. So 10 to 15 ml po ang perfect tayo. Nag-spray po tayo 2 days ago, day 6 po mga idol dito. Ayan. The same time kaninang umaga, ika day 8 po mga idol. Ayan. Nag-drenching din po ulit tayo ng abono mga idol. Ayan. So ang schedule ng drenching po natin ng abono every 4 days po mga idol sa first 1 month at saka every 3 days po after a month drenching ng abono.
Ang spray. Drenching.
Yes. Yan, tsaka dito na po yung ating lalagyan ng siling pansigang I think or talong.
Yan. Ito yung problem natin, oh, yung kanal, oh. Hindi na ayos.
Yan yung kanal. At least dito maganda yung kanal partner. Na-drain yung mga tubig compare yung doon sa kabilang area na yan oh, hindi talaga siya ma-drain-drain yung mga tubig doon.
Oo, ang challenging dito partner, nagpa-araro tayo na magastos din. So yan, ito nagastos tayo dito ng 2.4 ba tawag gastos dito?
2,400. Ito lang oh.
Hanggang doon lang oh.
Ayan. Hindi nakaabot ng siguro mga 1/4 hectare. Ayan, 2,400 ang gasto natin sa Araro. Kalabaw po yun siyang Araro mga idol. Tapos ito hindi pa natanggal oh, sa Araro.
Matigas kasi yun oh.
Ang tigas si Mamawer daw yan siya. Ay, ito partner oh, namawer na oh.
Partner, oh, minawar na Jomar.
Ayan, namawer na ni paring Jomar.
Partner, ito saging natin partner oh. Oy.
Ayan, start na po nabuhay yung ating saging.
Pero sana yung iba? Ba't parang
Isa lang dito partner kasi per kanal, isa-isa lang.
ngayon isa malaki na oh.
Oo.
Isa-isa lang pala sa kanal. Ito hindi pa nabuhay oh.
Oo, isa-isa kasi ano nila long Ang distance niya.
Yan yung tubig oh, partner, oh, saan galing?
Yan oh.
Diyan oh, sa kanal oh. May flowing.
Malakas po yung tubig natin mga idol oh.
Flowing kasi.
Yan. Diyan lang po yan galing. At saka araw-araw po na ulan dito mga idol. Kanina umulan din po ata.
Ang kagandahan partner kasi may nakuha na silang dayami si Jomar doon sa libre lang.
Libre lang, wala tayong gasto mulching.
No, pag oh. Tapos hanggang doon kaya naman siguro support yan eh. Si Jomar ang naghahukay doon partner, yan si Jomar oh. Siya nagkahukay doon oh.
Yan.
Yan, tingnan mo si Jomar.
Yan, tingnan natin, tingnan natin. Halika partner.
Oh, punta natin si Jomar.
Sundan natin si Paring Jomar. Siya yung taga-distribute po ng ating dayami mga idol. Yan. So, time check is alas 3 na po ng hapon. Yan, and it's perfect time partner sa pagtrabaho.
4 na, alas 4. Alas 4 na.
Alas 4 na ba?
Alas 4 na.
Dahil hindi masyadong mainit.
Hindi talaga mainit dito sa Pulunuling oh.
Or, ba't hindi talaga nag-init ngayon ba't? Or ngayon lang hindi mainit?
Ayun lang, ngayong hapon.
Yan, si Francis po mga idol kasama po natin. At saka si Ayan. Yan, yung ating superhero, si Paring Jomar. O, tingnan niyo po. Yan o.
Macho yan, macho.
Yan. Yan, si Paring Jomar.
<laughs>
Mar, mga ilang kilo yan, Mar?
Kaya mo yan, Mar? Mabigat yan, Mar?
May ilang kilo yan, Mar?
Mga ano lang to, 25 ata, 30 ganyan.
30 kilos daw po mga idol yan. Titingnan natin kung saan to dadalhin ni Paring Jomar. Ayan, ito na yung ating nalagyan, partner, oh.
Partner, pakita mo sa kanila yung pipino natin na buhay na, oh.
Yan. Ah, dito yung update sa ating pipino mga idol.
Yan, oh.
Yan, nabuhay na po siya.
Buhay na.
Yan, tumubo na.
Sino nagdaan nito ng motor dito?
<laughs>
<laughs> May dumaan ng motor dito ba?
Ayan. Yan, tingnan mo. Partner, tingnan ko lang.
Tingnan mo si Jomar.
Ayan, oh. Ang ating superhero. Yan. Mar, kaya pa?
Kaya.
Pawis na pawis na, oh. Yan, para sa watermelon. Yan po mga idol is dayami. Ginagamit po natin pang mulching sa ating watermelon. And day 8 po ngayon. Alright! Yan.
Dalawa na lang.
Yun ang gagamitin natin. Pang mulching. Alright, yan oh. Mas maganda yan, Mar, kasi sa plastic mulch.
Ang maganda to kasi nagiging ano to, malamig din to.
Malamig siya.
Oo, saka nagiging ano siya, organic din na
Pataba, no?
pag nalanta siya, magiging organic siya na pataba din diyan.
Ayan. Pag nalanta mga idol, naging organic na pataba sa ating mga watermelon. The same time, hindi po siya tawag yan partner, magkaroon ng damo sa paikot ng puno.
Partner. Ganito kataas partner yung galing sa ano partner oh. Yan. Ganyan kataas yung dito. Parang inelevate talaga nila yung bawat puno kasi maulan yan dito sa atin.
Oo. Kaya yung kanal, oh.
So mataas.
Pinataasan nila.
Yan, nakahangir po siya mga idol kasi tag-ulan na po siya ngayon.
Mga sobra 1 feet. Oh.
Kasi pag hindi po siya nakahangir, yan, malulunod po yung mga punuan ng ating watermelon.
Partner, pakita mo to partner. Ito yung kanilang sariling bubon.
Bubon.
Bawat kanal may bubon.
May bubon. Diyan po kumukuha pandilig mga idol kung mag-drenching.
Para ayan. Kasi wala na tayong water pump, di na kailangan ng water pump.
Yan. Sagana po ang tubig dito mga idol. Oh. Yan.
Panoorin nila yung partner yung pagtanim natin ng ano, abalong, gabi. Ano ba yung tawag doon sa kanila?
Yes. Mapanood nyo po mga idol yung pagtanim natin ng gabi or abalong. Yung hindi po kinakain yung laman, kundi yung ugat.
Ugat.
Hindi ugat.
Ugat yun.
Takway niya, takway.
Oh, takway.
<laughs> Ewan ko kung anong takway.
Ugat yun eh.
Yan, takway.
Takway. Pero masarap yun ah.
Mas masarap po yun.
Ayan.
Yan, dito tayo mga idol.
So ilang ano ba to? Ilang rows?
Sige, bilangan ng partner.
Okay.
Kaya marami-rami mga idol. Oh.
Dami to.
Yan, ito na yung ating watermelon.
Ilan yung kanal natin?
Yan, watermelon. Yan, at saka seedless.
3,
Yan.
4.
So, before po tayo nagtanim dito mga idol, nag-herbicide na po tayo, kaya mapansin nyo po, medyo nasunog yung mga dahon dyan or mga damo. Pero dahil sa patuloy na pag-ulan na yan, oh, tumubo na rin ulit sila mga idol.
Pre, 10 kanal.
Yan. 10 kanal.
Oh.
Ilang puno yan per kanal, pre?
Yun ang tatanungin natin kay Ayan.
<laughs>
Ilang puno yan? Bawat ano yan? Row. Isang linya.
200 boss.
200.
Parang 240.
240 ang isang linya lang. Isang linya. Kabilaan. 240. So, may get 2,000 ang punuan. May aeroplano po yun, oh. Aeroplano.
Mga ganun kalawak.
Yan, 2,400 more or less ang punuan ng ating watermelon.
More or less. Kasi, partner, meron pa kasi doon extra sa unahan. May sobra pa doon na dalawang ano eh, kanal eh.
Pero maliit lang, no?
Oo, hanggang doon lang oh.
Yan.
Ayan. Abangan nila na yung update natin dito. Mga sunod na araw, mag-spray na tayo ng mga foliar, ng kung ano bang pwedeng gamitin para pang prevention. Ayan.
So dito po is abono muna tayo at saka yung trips lang muna yung tinira natin at saka aphids.
Tingnan mo sila Francis dun.
Hindi man basta-basta mag ano, no? No? Alam mo, no? Parang iti ka manok kali ba? Para share na tayo dito.